Hello mga palangga! Kumusta ang inyong araw? In today's video mga palangga, pupunta kami ng aking mga aso sa lookout. So, samahan nyo kaming mag-walk patungo doon sa taas. Enjoy watching! Rex is on the back. Are you okay, Rexy? Good boy. Hirap na siyang akyat. Oh, lumalaki na si Rex eh. Mataba. Alright. Do your business, ladies and gentlemen. Come on.
Tingnan nyo ang paligid mga palangga. Medyo maulan ngayong hapon, so napaka-foggy dun sa taas. So tara, lakad pa tayo hanggang sa dulo. <laughs> We're almost there. Hindi na kami pumunta ng lookout mga palangga. Dumiretso na kami dun sa lake para dun kami makapagpahinga ng aking mga aso. So, ayan oh, tingnan nyo oh. Napaka-foggy. Ayan. So, let's keep walking. Ayan, tara. Samahan nyo kami.
Ang ganda oh. Bulaklak niya. Lucas! Yes. Diba? Ganda. Alright, let's go. Keep walking. Come on, Lucas. Minutes. Keep walking.
So now we are here in the lake and rest time.
<laughs> Yes, Auntie, I am. Pudding, what are you eating? Si Rex nandun. Lucas! Come here, boys! May lumalangoy doon, oh. Sa kabila. Isang aso at dalawang tao. Ay, sorry. Minutes, wag kang nanghihila, Minutes. May umakyat ata sa Tiger's Head, no? Kala ko nga hindi pwedeng paliguan yung lake dito. Ouch! Daming lamok. Lamok. La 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 lamok. Sarap na sarap si Pudding, oh. Ninangat-ngat niya, oh. Yummy, yummy. Ay, oo, may nag-hike.
Sana all. Sana all.
Ay, nilagyan din pala ng daan dito.
Baka nga nilagyan nila ng daan yan papuntang Tiger's Head.
Oo, kasi di ba dito naman dati yung daan, di ba?
Oo. Tingnan mo, nire-renovate na nila para siguro maraming dadayo na turista ba.
Dati yung daan.
Ang ganda kaya ng view pag nandun ka sa Tiger's Head. Nakarating ka na ba doon?
Saan?
Tiger's Head.
Ilang beses na.
Oo.
Nakailang beses na rin akong baba dito. Pero ang akyat ko doon sa kabila.
Mas matarik daw doon sa kabila eh. Mas maganda dito daanan.
Oh, mas mainam yung ano. Mas maganda yung paakyat ka na matarik kaysa yung matarik ang pababa kasi padaos-dos yun.
Ah, ang daming lamok.
Para sa akin, gano'n.
Lucas, don't go down. Minutes, you're so beautiful, Minutes. Look. Si Lucas. Ayun o, may umakyat sa Tiger's Head. Boy? Lucas nandun. Hi! <laughs> What you doing? Asa na yung naligo sa lake? Ah, baka sa kabila yan sila. Ay, baka sa kanila yung ano dito, oh. Yung ano nito, golf car. Lucas, come back here! Talaga si Lucas. Rexy! Baka tatae yan. Kaya naghahanap siya ng ano, ng kanyang mapwestuhan. Lucas!
So, hindi ko na natapos ang video mga palangga at ako'y nalobat. So, thank you so much for watching. Bye-bye!